Planong iapila sa Court of Appeals ng Department of Justice ang naging hatol sa mga pulis sa kasong pagpatay sa labing-siyete anyos na si Jemboy Baltazar sa Navotas City noong August twenty twenty-three. Kaugnay niyan at iba pang issue, makakasama natin Justice Assistant Secretary Mico Clavano. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC. Salamat po sa oras.
Maayong udto, Ma'am Cheryl, maayong udto sad sa tanan.
Salamat po. ASEC, bakit hindi po tayo kontento dito nga sa naging hatol sa, sa mga pulis at para sa inyo ho ba ay talagang murder ang dapat na hatol sa mga ito or ang uh, kini-question po is, fine, it's homicide kung titignan, pero yung katulad po ng reaksyon ng pamilya na bakit naman ganun kaigsi ang ibinigay na hatol?
Uh, Ma'am Cheryl, una siguro sa lahat, no, nais ko lang sabihin na ang kaso na ito ay hindi dapat nakakabawas sa tiwala na dapat nating binibigay sa kapulisan. Bilang siguro miyembro ng gobyerno at bilang kapwa enforcer na din ng batas, nauunawaan ng D O J ang kahalagahan at responsibilidad ng pulis. Uh, gayunpaman, ipinapakita ng kaso na ito na may mga pagkakataon kung saan hindi sinusunod ng iilang pulis ang rules of engagement o protocol. Ito ang nais nating maiwasan sana, no?
Mm-hmm.
Hindi po kami kontento dun sa decision dahil dapat mas mapapanagot natin ang mga taong lumalabag sa batas. Dapat reasonable at proportionate ang penalty dun sa nangyayaring krimen, no, Ma'am Cheryl?
Mm-hmm.
Kaya hindi kami kontento sa uh, hatol ng homicide tsaka illegal discharge of firearms dahil yun nga po, kagaya po ng sinabi niyo po na kailangan mas mahaba ang, uh, ang parusa or ang hatol na binigay ng, ng judge.
<coughs> Mm. At hindi ho kaya dapat ay mas binigyan din ho ng bigat um, considering na mga pulis ito na dapat sila ang uh, tamang uh, nagpapatupad ng batas at mas alam nila kung uh, kailan dapat ipinuputok ang kanilang baril at hindi.
Yes po, Ma'am Cheryl. Kasama po yan sa mga points, no, na um, ika-clarify namin, i-argue natin sa Court of Appeals dahil po um, sila po mismo ang may responsibilidad na protektahan ang ating mga kababayan, no?
Mm-hmm.
And uh, sa ngayon, sa legal landscape po natin, sa batas, meron po tayong mga tinatawag na justifying at mitigating circumstances. At ito po yung linala, siguro pinaliwanag nung, uh, nung korte na pumasok daw yung itong uh, situation um, dito sa mga justifying at mitigating. Yung fulfillment of the duty of a police officer, um, yun po yung inallege, no, nung uh, defense lawyers at in-honor po yan ng, ng korte. Sinabi po nila na kahit hindi siya totally pumasok sa justifying circumstance kung saan um, siguro ma, ma ano talaga, ma, um, exculpate ang isang uh, defendant, pumasok naman siya sa mitigating circumstance, kaya napababa po yung sentensya.
Mm-hmm. At ngayon nga po ay iaapila ito ng D O J pero mas pinili po ninyo na umapila agad sa Court of Appeals at hindi muna maghain ng motion for reconsideration sa Korte sa Navotas.
Well, salamat po no, sa tanong na yon para mai-clarify ho natin. Iba't iba po kasi ang proseso sa bawat direction o legal strategy.
Mm.
Kung nais namin siguro i-appeal ang decision on the merits, kailangan talaga mag-file ng motion for reconsideration. Kasama po talaga yon sa rules of court ng Korte Suprema. Ngunit meron nga mga pagkakataon na hindi na kailangan mag-file ng M R. Pero lahat po ito, Cheryl, ay pinapag-aralan po sa ngayon.
Mm-hmm. Kailan po aasahan na maihahain po itong apela?
Kung magfa-file po tayo, Ma'am Cheryl, ng motion for reconsideration, meron po tayong fifteen days para mag-file. Tapos, nakasulat po sa rules na in case a motion for reconsideration is filed, whether po required or hindi, the sixty-day period to file a petition for certiorari shall be counted from the notice of denial, no, of the motion. Bale po, from the time the M R is denied, may sixty days pa po tayo bago mag-file ng petition for certiorari.
Mm-hmm. Uh, and so far, kamusta po ang pamilya? Nasa ilalim pa rin po ba ng Witness Protection Program?
Opo, Ma'am Cheryl, um, dun, base dun sa aming uh, napag-usapan, meron pong special arrangement ang uh, pamilya ni Jemboy Baltazar at ang uh, Witness Protection Program uh, kung saan um, mas mas siguro mas uh, mas intense, no, ang protection dahil dito nga po sa naging desisyon ng korte.
Sa ibang issue naman, ASEC, isingit na po namin yung planong pagpapadala ng N B I team sa Timor-Leste para arestuhin si dating Congressman Arnie Teves. Any update on this?
Actually po, narito na tayo sa huling hakbang, no, sa buong proseso kung saan involved ang D O J.
Mm-hmm.
Matapos mapatay si Governor Degamo at nine pang iba, ininvestigate namin ang krimen at iba pang mga kaugnay na aktibidad. Dinesignate na din ng A T C ang kanilang grupo bilang isang terorista batay, batay sa mga nakuhang ebidensya. Tapos uh, nakapag-file na rin ng mga kasong murder sa korte at ngayon handa na kami uh, dalhin siya pabalik dito sa Pilipinas na ligtas upang harapin ang mga charges laban sa kanya sa korte. Pagkatapos ito, kailangan na lang siguro namin ipakita ang ebidensya sa korte, pakinggan ang panig ng depensa, at sa ganoong paraan, magdedesisyon na ang korte. No? Uh, pwede kami magpadala ng N B I sa Timor-Leste, pwedeng ang gobyerno mismo ng Timor-Leste ang, uh, ang aaresto. Lahat po ito depende sa magiging arrangement ng uh, gobyerno natin at ng gobyerno ng Timor-Leste through the D F A.
Ngunit uh, dun po sa napag-usapan nila Secretary Remulla at ni President Jose Ramos Horta, willing naman po sila mag-cooperate dito sa issue ni Ginoong Teves.
Mhm. So kailan po kaya ito natin maaasahan?
Mahirap po, Ma'am Cheryl, magbigay ng timeline po eh, no? Dahil marami pa po tayong kailangan ayusin para po wala talagang um, lusot or walang butas yung proseso na uh, dadaanan po natin.
Makikibalita na rin po kami sa extradition request naman ng Amerika kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy para po sa mga kasong sex and labor trafficking. Any update on this, ASEC?
Wala pa po tayong nakukuhang request, Ma'am Cheryl, no, for extradition galing sa U S na dapat dumaan din sa D F A. Gayunpaman, uh, meron mga pending cases dito sa D O J laban kay Pastor Quiboloy na sa unang tingin sa mga prosecutor sa Davao, dinismiss. So nag-file po sila ng appeal uh, dito sa D O J. Um, pending na po siya dito sa department for more than five years actually, no? Bale, dalawa po yung kaso. Yung isa, rape, qualified trafficking, and child abuse. Yung isa naman, cyber libel.
Mhm.
Uh, meron din ditong request, ma'am, galing sa Senado para sa isang International Lookout Bulletin Order or I L B O para po ma-monitor yung entry and exit ni Pastor Quiboloy sa bansa.
Mhm.
Pero lahat po ito ay pending pa dito sa D O J, Ma'am Cheryl.
Kailan ho yan maaaksyonan, especially the lookout bulletin?
Well, yung lookout bulletin po, um, pinapag-aralan pa po ng legal division ng D O J para po makita yung mga ebidensya na linabas doon sa Senate hearing um, laban kay Pastor Quiboloy. Kung may sapat na ebidensya po na makikita ng legal department or legal division dito sa departamento, makakapag-issue na po, no, ng, uh, ng I L B O. Ang, ang siguro uh, safety measure lang po kasi natin dito, ayaw natin na um, yung mga inosenteng tao in the future, no, na um, magiging subject ng I L B O, napakadali lang sa, na uh, makapag-apply, no, ng I L B O. So we're making sure na sapat ang ebidensya na binigay ng Senado para makapag, uh, mag-issue ng I L B O.
Alright. Marami pong salamat sa inyong oras, Assistant Secretary Mico Clavano ng D O J.